So time check, so 5:40. Dito na kami sa Ciudad de Calamba with Darwin. Bali, do ride lang kami gawa ng mga busy, mga tropang Teletubbies natin. Bali ang ruta namin, so magre-rempal kami. So gusto raw punta ni Darwin kung hindi yung Snake Road o yung Anaconda. Bali siya na lang magde-decide mamaya kung saan kami. Kung kakaliwa o kakanan. So recovery ride ni Darwin to gawa ng nag-100 kilometro daw kahapon. Pagsanjan. So ano na rin to, practice ride namin para sa stretch naman sa 17. So Teletubbies, birthday ride ni Sir Fred din. After ng stretch, so magmamahabang parang yata kami, tapos hindi ko pa alam kung ano pa yung isang pupuntahan dun eh. So muli, so good morning. So mamaya na lang ulit sa may, siguro sa ano na, Snake Road na mismo, kaya sa may Mabato magsisimula. Babalik kami.
Let's go! Dito muna kasi mamaya kasi
Dito na kami sa may Calamba Road, papunta ng Snake Road nga. So yun nga, ang kunat din yun, no? Ahon pa ulit. Whew. So mga 5% din yan. So ngayon pa lang, 2.2% na. Whew. Papunta ka pa lang ng Snake Road, malalaspag ka na. So time check, so 6:10, dito na kami sa Bunggo. Ariel's Lomi House. So dito na kami sa mga intersection papuntang Suplang yan. So pag kumaliwa ka dyan, papuntang Suplang. Dito yung Mabato. So dito tayo. Mabato. Sana mabato. At hindi maputik. Lalo't umulan pa kagabi. Baka mamaya basa na naman. So tulak na naman tayo nito. Puro tulak na lang tayo pagkatapos ng tulay. Gawa ng puro putik at hindi pa nasisemento. So andito na kami. Pababa na kami sa Mabato pa rin na maputik.
Ayan oh. So safety first tayo. Ayun oh, hindi pa rin nagagawa. Hindi pa rin nagagawa yung tulay. Ay, yung tulay nagawa na, pero yung road papunta, so hindi pa rin nagagawa. Doon, yun yung ahonin pa namin. So sana lang hindi madulas yung lupa. Matigas para maahon naman na maayos. You know, may mga sea of clouds po. Sana abutan natin yung mga yan. So ito na nga, ahon na kami. After na ang tulay. Dahan-dahan lang tayo. Medyo matigas naman na yung lupa. Sana lang hindi madulas. Yun nga lang, mabato pa rin. So yung nasa unahan natin si Darwin. Yun, kumukudyas-kudyas pa rin. Oh, kanan ako, sa kanan ako. Da. Huh. Yun. Hindi na madulas. Yun nga lang, gawa ng bato-bato. Kaya kumukudyas-kudyas pa rin. Huh. Sida. So napatukod gawa ng dumulas. So after naman ito, sementado na ulit yung kalsada. So time check, 6:15, dito na kami sa Mabato signage. Yan, si Darwin. Yun, kita naman doon yung ano, Snake Road. Ayun oh. Ayun, kita na sa bundok yung kalsada. <laughs> Ay, nagmura na kagad, nakita na. Ito, pag kumanan ka, papuntang Anaconda. Tapos ito, so, ay ito, papuntang, ito naman yung papuntang Snake Road. Tapos dun sa kaliwa naman, yun naman yung Calaboso. So, sarap din ng ahon dyan. Ang labas mo na dyan sa may Tagaytay Highlands. Ang problema lang doon, so hindi sila nagpapalabas doon. Wala kang choice kundi bumaba ulit.
So 2.8% kaagad. 3.1. 4%. 7.7%. 9.3%. 16.1%. Wala pa tayo sa unang siko. 17.2%. 15.9%. 18.4. 20.5%. 28% na. So andito tayo sa inner. Mga nang delikado pag nag-outer tayo. Although mas ano doon, mas banayad. Whew. Tapos ng isang siko. So may konting recovery. So 17% gradient. Yun. Tumugod na nga si Darwin. 16.3%. Dito ko na sa outer dumaan. Dito sa kaliwa.
Bakit?
Para hindi masyado matarik. Ito na yung pinakamatarik na part.
Wala na naman si Majin. Naghang na naman sa 18.8. So after nun, so recover ulit. Yun sa mga bukuhan. Patag na ulit yan. So 24.4 na. So antayin natin si Darwin. At mag-recover na rin tayo. Masyadong maluwag. Masyadong maluwag. Kailangan ng palitan na naman ng bago yan. Oh, pang bagong bike na naman yan.
Napalit ng ship.
May pagkukusa eh. Sabi niya, nahihirapan na si Sir Darwin, kailangan ko na mag-ship. <laughs>
Napalit.
So pagkatapos ng konting recovery, so ahon ulit. So 5.3% ulit. 5.5%. You know, may gin oh, ang dami oh. Ang daming gin. Pampalakas. Yun. Gin. So yun yung inahon namin. Tapos na pa yung aahonin namin. Tapos pagliko niyan, ahon pa ulit. Balikan mo na lang. Kaya naman talaga eh. Si CJ nga binalikan eh. Binalikan ni CJ.
May gradient nun.
28 yung nakita ko eh.
Ito ako nagdala.
28 yung max.
<laughs> Sabi ko sa'yo. <laughs> Ha? 14.5%. Ayun na yun oh. Sa kabila oh. Yung Revpal. Yun oh. Doon sa kabila yung Revpal. So dito naman kami sa Snake Road. 18.6, 18.8, 18.1%. Naghang na yata. Naghang na naman si Majin. Dandan, baka maputol ang kadena mo. Da. Yun oh. Grabe naman yan. Kunat. Di pa nakita yung gradient. Pero kahit papano, kita na yung recovery.
Ayan o. Naghang na. Wala na. 18.1 na lang. Nakangiti pa si ate. Habang nakikita tayo na nagpapakahirap. Whew. So initial assessment mo sa kalahati ng Mabato, backdoor.
Okay lang. Sakto lang.
Compare mo sa Revpal.
Taasan pa nila.
Taasan pa nila. Nakakalahati pa lang natin eh.
Taasan pa nila pasensya ko.
Oh. Whew. Ayun pa yung isa dun oh.
Grabe yung taas, oh.
Yung bahay na kulay blue.
Ano yun?
Dun pa tayo pupunta. Paikot pa dun sa bundok. Yun.
Bumilis yung tibok ng puso ko eh.
7.4. Ha?
Bumilis eh, no? <laughs> Narinig ko eh. Darwin.
Darwin, mag-upgrade ka na. Yung ba yung sinasabi?
Oo.
Darwin upgrade, Darwin upgrade. Sulit yung dalawang resto mamaya.
Oo. Mga Red Horse.
Halo-halo. Whew.
Yung San Miguel eh.
Soft drinks, mga isang litrong soft drinks to.
Hinahold ko na yung dito ko. Para hindi bumaba. Binababa eh.
Yun, ahon ulit. Pero ahon pa rin kami. 10.5% ngayon ang gradient. 20 plus pa rin yan eh.
Parang pambalakang na rin.
Oh, may campsite na pala dito eh. Ayan oh. Bagong tambayan, campsite.
Ay.
Tambayan ni Consi.
Ayan o. Sinasabi kong campsite. Ganda rin siguro pag dito. Oh. Ano da? Pagod na. 12% gradient. Ano, naghang na naman. 16.4%. You know, doon sa diretso nun ah. Doon na yung Dapdap na signage. Ay, Dapdap East na signage. So doon tayo papunta. Ayun yung People in the Sky. People's Park. 4.5%. 7.1%. Ito na nga yung ahon pagkatapos ng lusong. 13.1%.
So ito, up to nung dalawang ahon na inahon mo, basic na lang to. Kahit 6.1% pa. Whew. Siyempre, ang dami mo ba naman pinagdaanan? Ito pa ba? Magrereklamo ka pa. 6.1% na nga lang eh. Diba? Whew. So, andito na tayo sa mga pinakahuling ahon bago makarating sa KOR. So, Dapdap East na signage. So doon, baka doon na kami mag-almusal ni Darwin sa may All is Well. O depende. So first time ni Darwin. So malamang re-rest backan niya yan. Gawa nang tumukod siya. Pag first time mo talaga nakakabigla yan. Lalo yung huling siko. Dun sa pangalawang siko, so nabigla na siya dun eh. Tapos kumakabyos-kabyos pa yung bike niya. So ito na yung huling mahabang ahon. Konting tiyaga-tiyaga na lang. Tapos na rin to. 5.5%, 10.5%, 12.2%, 12.9%, 6. So ito, banayad na lang. Ano, 7.6% na lang. 6.2%, 5.1%. Morning po. Yun, nandun yung Dapdap East, oh, signage. So yun yung inahon natin. Ayun, oh. Landslide din pala dito. Yun yung inahon natin. So antayin natin si Darwin dito sa Dapdap East signage. Dapdap East signage. So yan na yung KOR, all is well. Yung pagliko na yan, yan na yan. Success!
Yes! Finally! Dap, dap,
Mabato, climb, naahon na rin ni Da. So, musta yung experience mo ng ano, Mabato Snake Road?
Masaya. Masaya siya guys. Actually, yung unang ahon, kaya nga sabi ni Sir Bert kanina, matarik yun. So, although na naahon ko naman siya, nakita nga, kung makita niyo sa video, unahan ko na kayo kasi baka sabihin niya, nagtulak ako eh. Huminto ako kasi <laughs> yung chain ko bumababa. So, nilagay ko na sa malaki, nababa siya. So, huminto ako para <laughs> safety.
Wala akong sinabi nagtulak ka ah.
So, yun. Okay naman, maganda yung Snake Road, first time ko. So, babalikan ko siya ulit.
Next time sa kabila naman, sa Anaconda naman.
Sa Anaconda. So, try natin yung Anaconda. <laughs> Anaconda. So, yun. Guys, thank you, thank you.